Pambihira naman si Iya, oh. Tinuruan na kita kung ano sasabihin mo, di ba?
Ano ba?
Dali-dali yung pinagagawa sa'yo, eh. Di mo magawa na maayos.
Love, ano na naman ba? Sinisigawan mo na naman yung bata.
Ano yan? Ha? Ano yung inaarte-arte mo? Lagnat liit lang yan, eh.
Oh, Cha, kumusta ka naman dyan?
Okay lang ate, kamusta naman yung anak ko?
Kumusta ka daw, sabi ng mama mo.
Kailan po ako mama dito.
Magpakabait ka dyan kay Ate Virgo ha?
Oh, anak, mag-hi ka sa tita Cha mo.
Hi po, Tita Cha.
Hello!
Nga pala, Cha, malapit na yung pasukan ni Zia eh. Kailangan niya ng gamit sa school. Pero yung kay Pia, huwag mo na alalahanin. Ako na bahala doon.
Nga pala. Oh, naglaro naman si itong batang to. Itong anak mo, ha. Mag-enroll na. Baka nakakalimutan mo yung padala. Eh, hirap na hirap na kami mag-alaga dito.
Oo kuya, huwag kayong mag-alala, magpapadala ako agad.
Mabuti naman kung ganun. Sige, mag-ingat ka dyan, ha.
Sige.
Sige na, magbabay ka sa mami mo.
Bye-bye.
Bye-bye po.
Bye-bye anak, Mag mag-aral mabuti ha.
Ah, sige na, Cha, bye.
Bye-bye ate.
Pambihira naman si Iya, oh. Tinuruan na kita kung ano sasabihin mo, di ba?
Ano ba?
Ano?
Ginugulat mo naman yung bata. Huwag mo naman sigaw-sigawan.
Huwag ko sigawan? Ha? Imbes na malaki papadala ng... ng mama mo. Yung pambayad lang sa school. Alam mo, napipigo na ako sa bata ka eh. Ito ah, wala kang bibiling bagong gamit ah. Lahat ng pinaglumaan mo, yun isusot mo.
Ano ka ba naman? Hindi naman pwede yun.
O bakit?
Nagtatrabaho yung nanay niya sa ibang bansa. Para sa kanya yun.
Aba, hindi mo sa akin pwede ito. Paano yung anak natin? Ha? Yung papadala ng mama nito, para dyan kay Pia.
Ba't kasi hindi ka maghanap ng trabaho? Iaasa mo lahat sa kapatid mo. Nakakahiya na eh.
Eh di ba inaasa naman sa akin ng kapatid ko yung anak niya? Ha? Tandaan mo to ha? Ha? Kami lang ni Pia alis ngayon. Lahat nagpapadala ng mama mo. Ha? Kay Pia lang mapupunta yon. Naiintindihan mo yon?
Ano ko ba?
Ano?
Siya, huwag kang iyakin.
Pia!
Yeah, very good anak. Alam mo anak, sabihin na. Aalis tayo ngayon. Kakain tayo sa labas at ipaglalaro kita doon. Manood tayo ng sine, marami tayong bonding, di ba? Gusto mo yon? Oo. Sige na, umayos ka na doon. Sige. Gusto ko malis sa bahay dito, ha? Ha? Ayaw ko uuwi kami ni Pia na makalat dito. Naiintindihan mo?
Ako nagagawa ng gawain bahay. Huwag mo na...
Huwag mo gawin, huwag mo pakalman. Pamangkin ko to. Ha? Naiintindihan mo sinabi ko? Sundin mo, ha?
Umiyak ha. Mag-alala ha, tutulungan ka ni tita. Okay? Ako na lang gagawa ng gawaing bahay. Magpahinga ka na lang ha. Bibilang kita ng gamit. Okay? Ay.
Ayan. Hoy! Ano to? Ha? Tutulog-tulog ka dyan? Madudulas ako! Pag si Pia nadulas, tatamaan ka sa akin eh. Paano pag nabagok to? Ibabagok ko ulo mo. Ha? Dali-dali yung pinagagawa sa'yo eh. Di mo magawa na maayos.
Love, ano na naman ba? Sinisigawan mo na naman yung bata!
Eh, munti ka na akong madulas dyan eh. Ay, papatulugin mo yan dyan? Dapat tinapos mo yung gawain dito.
Eh, pasensya ka na! Pagod na yung bata, kakalinis! Ako nagagawa! Siya, gusto mo matulog ka na?
Hoy, hoy! Ano matulog? Hindi ka matutulog ha? Gusto ko malinis lahat dito. Okay? Tsaka hindi ka kakain.
Ano?
Bakit? Nasa akin ang budget. Tsaka huwag ka mag-alala. Okay lang yung sa kanya. Nga pala. Para sa'yo. Yan.
Ano to, ha?
Yan, mamahalin ko ba mo?
Saan, saan ka kumuha ng pambili nito?
Eh, di ba nagpadala yung kapatid ko? Hindi ko na inaral yan. Naisip ko kasi, dito siya sa bahay.
Para yan sa tuition ni Sia! Ano ka ba naman?
Eh,
Alam mo kung magkano to? Ha? Magkano to?
kaya ako nga binili kasi mahal yan.
Nasa twenty thousand to eh!
Oo. Teka lang, parang hindi ka pa masaya.
Isang taon na yung pag-aaral ng anak niya. Anong, anong ibabayad natin sa school ng bata?
Huwag mong isipin yung anak niya. Ang mahalaga, nabibigay ko sa inyo yung mga gusto niyo, okay? Tsaka, hindi ko na in-enroll yan. Ang naisip ko kasi, dito siya sa bahay, tagalinis. Nang mautusan naman yan. Nang bata pa lang, marunong na sa buhay.
Naiisip mo ba yung sinasabi mo? Ano sasabihin ng kapatid mo? Ha?
Wala akong paalam sa kapatid kong yun. Ha? Eh, ito sa ko lang din naman dati. Ano mo anak? Baka nakakarinig ka ng pangit eh. Mabuti pa punta ka sa kwarto. Doon tayo. Magbihis ka. Huwag kang kakain, ha?
Sia, anak, halika nga dito, bebe. Mag-alala, huwag ka maniniwala dun sa tito mo, ha? Ito, ito, ibabalik ko to. Ang tuition mo to, ha? Ibabayad natin sa tuition mo, mag-aaral ka. Ha? Good ka na? Gutom ka na ba? Gusto mo kumain? Sige na, punta ka sa kwarto mo, dadalhan kita ng pagkain, ha? Maglaro muna kay ni Pia dun. Hmm. Ang mahal nito.
Tita, nilalamig po ako.
Oh, Sia, sabi ko naman sa'yo, di ba? Huwag ka na tumulong paglilinis. Yan tuloy, napagod ka. Kaalala sa'yo nito yung mama mo.
Mami, bakit po siya inaalagaan mo? Di ba ako naman po yung anak mo?
Anak, anak, bad yun ha. Nakita mo naman may sakit si si Ate Sia mo. Huwag kang ganyan. Alam mo, inaalagaan kita pag may sakit ka. Pero wala, wala yung mama ni Ate Sia mo, kaya ako mag-aalaga sa kanya. Huwag kang magtampo. Hindi maganda yung naiisip mo, ha? Alam mo, anak, uh, Sia, bibili lang muna ako ng gamot mo, ha? Okay ka lang? Anong gusto mong kainin? Ah, kahit ano? Lugaw na lang, gusto mo? Sige, ha? Mag magpahinga ka lang dito. Ah, gusto mo din ng lugaw? Bibili ako. Tara, sama ka sa akin.
Ano yan? Ha? Ano yung inaarte-arte mo? Lagnat liit lang yan eh. Nautusan ka lang ng kaunti, nilalagnat ka na. Maligo ka kasi. Nga pala, may naisip ako. Para magkapera naman ako dyan sa mama mo. Hinga naman cellphone. Okay?
Ayoko na po magsinungaling kay Mama.
Ewa. Ha? Kilala mo ako, di ba? Ha? Gusto mo magalit ako sa'yo? Ha? Wala kang magagawa kung anong gusto kong sabihin, ha? Sundin mo! Naintindihan mo? Kukunin ko na yung cellphone ko, ha? Ha? Antay mo, antay mo, ha?
Matagal pa ba? Wala pa ba?
Eh, hindi ko po alam eh. Kanina ko pa nga din pong iniintay yun.
Oh, Sia, ano nangyari sa'yo?
Tulungan niyo po ako.
Bakit? Hala! Sia! Ano ka? Ano nangyari sa bat? Ano nangyari sa'yo, Sia? Sia! Sia! Jade! Humingi ka ng tulong. Pumunta ka doon. Sia!
Ah, pe. Maraming salamat sa inyo, ha. Buti na talaga kayo nakakita dito kay Sia. Actually, kanina ko pa ito hinahanap tong batang to eh.
Yun na nga, nakita na nga namin siya kanina nasa labas, tumatakbo. Ewan ko bakit parang may mali. Ano bang nangyari sa ka- kay Sia?
Ano kasi?
Tita, Tulungan niyo po ako.
Okay ka lang ba? Ano ba nangyari sa'yo? Okay ka lang ba?
Ah, uh, actually, itong batang to, parang kaproblema siya sa pag-iisip eh. Eh, hindi pa nakakain. Painumin ko muna ng gamot. Pero, ah, maraming salamat sa inyo. Buti pa, siguro, umuwi na kayo. Kasi baka nakakaabala ako eh.
Okay ka lang, okay ka lang ba talaga?
Ayoko na po dito.
Sige na, alis na kami.
Tita, huwag niyo po akong iwan.
Wait, wait lang tita, ba't parang may problema si Sia? Wag muna nating iwan dito.
Teka lang, Charles. Ba't parang may mali sa bata?
Teka nga, parang nangangailangan na kayo ah. Sinabi ko na yung dahilan, di ba?
Hindi kasi mukhang takot na takot yung bata eh.
Alam niyo ba? Ha? Kayong dalawa, pwede ko kayong kasuhang trespassing dito. Kung di pa kayo aalis. Ano? Ha? Umalis na kayo!
Halika na. Sige na. Halika na. Sige na.
Sige na! Ano sabi ko sa'yo? Ha? Di ba sabi ko sa'yo, huwag mo ko tatakasan! Ha? Ano iniiyak mo? Subo mo ako sa pulis? Ha? Subukan mong bata ka. Alam mo kakayahan ko ha? Ha? Bata ka sa akin!
Tama na! Ano ba?
Anong nangyayari dito?
Eh, yung anak mo eh, masyadong matigas ang ulo. Tinuturuan ko lang, tinuturuan ko lang matuto yan.
Ano mo, tama na? Sinabi ko na yung lahat. Sinabi ko sa kapatid mo yung pinagkagawa mo sa pamangkin mo.
Alam mo, kuya, sumusobra ka na. Nagpapadala naman ako sa inyo, malaki ah, para sa anak ko.
Sa tingin mo, ha? Ganun kadali yung buhay dito? Ha? Pasalamat ka nga, sa abroad ka, inaalagaan namin yung anak mo eh. Kulang pa yung pinapadala mo.
Kaya nga, pinapasobrahan ko yung bigay ko sa inyo, di ba? Para meron din sa inyo, para utang na loob ko sa inyo pag-aalaga niyo sa anak ko.
Obligasyon mong bigay sa amin. Ha? Hindi porket nagpapadala ka.
Hindi nga obligasyon yun! Obligasyon mo yun para sa pamilya natin! Alam mo, hindi ko na kinaya yung ginawa mo eh.
Teka nga. Ba't nagsumo ka dito? Ha? Di ba nakikinabang ka naman? Ginagawa ko to para sa atin.
Tama na, kuya!
O bakit?
Sobra rin ginagawa mo!
Ano ba sa, sa halip na ikaw ay nagtatrabaho para sa pamilya natin? Sa, dapat ikaw nakakatulong sa kapatid mo dahil mas matanda ka eh. Ikaw matutulong yung kapatid mo, hindi ko na gusto yung ginagawa mo. Pati sarili nating anak, natututo na mali sa'yo.
Ginagawa ko to para sa anak ko. Bakit may pakinabang? Wala ka rin naman eh. Umaasa ka rin naman sa akin. Di ba?
Lumayas ka na, kuya! Alam ko kapatid kita, pero hindi na tama itong ginagawa mo!
Tara na.
Hindi ako sasama sa'yo. Alam mo, pagod na rin naman ako eh.
Ikaw ayaw mo sumama, masasama ko si Pia. Pia, anak!
Siya, sorry ah. Sorry kung wala akong magawa sa kuya mo. Umabot tayo sa ganito. Nainiwan mo yung trabaho mo. Siya, sorry ah. Hindi ko naman akalain ah. Naabot sa ganyan yung kuya mo eh.
Salamat, Ate Virgo, ha, sa pag-aalaga mo sa anak ko, sa pagtingin mo. Buti na lang sinabi mo sa akin yung totoo. Buti ikaw naging honest ka. Hindi ka tulad ng kuya ko. Simula pa lang pagkabata, ganyan na yan sa akin eh. Hindi ko alam bakit ganyan yan. Pati sa anak ko gagawin niya yung ginagawa niya sa amin dati.
Ako na yung humingi ng pasensya sa'yo. Alam mo, pagod na rin ako sa ginagawa ng kuya mo eh. Kaya na, paghiwalay na ako.
Kaya,
Yun lang ang problema ko. Yung anak ko kasi, baka sumama sa kanya.
hayaan mo ate, tutulong ako para makuha mo ang anak mo. Anak, huwag ka mag-alala ha. Dito na lang si mama, aalagaan ka ni mama ha.
Ma, pwede po bang dito na lang tumira si Pia? Ayoko po kasi maranasan niya yung ginagawa sa akin ni Tito.
Oo anak, tutulungan natin si Ate Virgo ha. Ate Virgo, dito na lang din kayo sa amin. Huwag kang mag-alala at magninegosyo tayo dito.
Salamat. Ah, sige na, pahinga na kayo. Ako nang bahala dito maglinis.
Salamat, ate. Kaya,